Bata pa lang siya, matapang na. Ang pangalan niya, TeresaMagbanua. Isang guro, isang rebolusyonaryo, at ang kauna-unahang babaeng heneral ng Pilipinas. Pero bakit nga ba parang wala tayong alam tungkol sa kanya? October 13th, 1868, Pototan, Iloilo. Isinilang si Teresa sa mayamang pamilya. Pwede siyang mamuhay ng maginhawa, tahimik, malayo sa gulo, pero hindi iyon ang pinili niya. Nag-aral siya sa mga eksklusibong paaralan. Tumuntong sa University of Santo Tomas, isa siyang babae sa panahong hindi pinapakinggan ang kababaihan. Pero kahit pa, naging guro siya, matapang. May prinsipyo, hanggang sa sumabog ang himagsikan laban sa Kastila. Ang mga lalaki nasa labanan, ang mga babae inaasahang manatili sa bahay. Pero si Teresa, hindi siya nanatili, sumali siya. Binuo niya ang sarili niyang unit ng Katipunero, isang bolo batalyon. At sa labanan sa Yoting at Sapong Hills, pinangunahan niya ang mahigit 1,000 lalaki kontra sa 400 Kastilang sundalo. Isang babae, sa harap, sa gitna ng digmaan. Doon siya tinawag na Visayan Joan of Arc. At ng kanyang tropa nay isa, ina, leader, mandirigma. Pero hindi doon natapos ang laban. Dumating ang mga Amerikano. At muli, si Teresa ang nasa harap. Sa Battle of Balantang, Marso 10, 1999, nakasakay siya sa puting kabayo, pinangungunahan ng kanyang mga tauhan. Kasama niya ang kapatid niyang si Pascual, magkapatid na heneral, naglalaban para sa bayan. Pero natalo sila. At noong 1900, napilitang sumuko si Teresa. Tahimik siyang bumalik sa buhay bukid. Pero hindi rin siya nakatiis. Pagdating ng ikalawang digmaang pandaigdig, matanda na siya. Pero ang puso niya, hindi kailanman tumanda. Ibinenta niya ang lahat, ari-arian, alahas, kahit ang kanyang kabuhayan para makatulong sa mga gerilyang Pilipino laban sa mga Hapon. Hindi na siya humawak ng sandata, pero ang puso niya kasing tapang pa rin ng dati. Noong 1947, pumanaw si Teresa, tahimik. Walang engrandeng libing, walang parada, walang buong military honors, wala man lang monumento sa Maynila. Ang unang babaeng heneral, halos limot ng bayan. Bakit nga ba tila hindi siya kilala? Siguro dahil mas kaunti ang naitatalang kwento ng mga kababaihan sa digmaan. O baka natabunan ng mas malalaking pangalan sa kasaysayan. Pero sapat ang tapang niya. Sapat ang dugo't pawis na inalay niya. At higit sa lahat, karapat-dapat siyang maalala. Isang babaeng heneral na karapat-dapat sa ating paggunita.
Kung gusto mo pa ng mga kwento ng kabayanihan na tulad nito, i-like, i-share, at i-follow ang AngAnino. Para sa bayan, para sa katotohanan, at para sa mga bayani na dapat nating maalala.